What's up, Tito B, no? Talaga namang uh, re-reviewin ko na sana yung battle, ay yung uh, break it down nila. Hindi ko na lang uh, ni-review, no? O, wala no, hindi ko na lang sa ano, baka sabihin na naman mga tao, iyakin ako, di ba? Kahit nakikita tayo sa YouTube, pero ganun pa man, uh, doon ko nakita talaga yung pagiging uh, uh, plastic, no? Sarcasm nila, yung pagiging uh, mapagpanggap na mabuti, pero kukupalin ka in a good way, no? Grabe yung mga, grabe yung uh, sukdulan ng uh, kanilang kakupalan. <laughs> Grabe yung uh, panlalait ang putang na halos eh, halos durugin nila ako ng pinong-pino eh, no? Naakala mo naman eh yung mga nanay nila na anakan ko tapos iniwan ko sila. Parang ganun yung galit sa akin. <laughs> Grabe, no? Isip, isip, iniisip ko eh na, tangina, hindi pa ba natatapos yung digmaan para sa inyo? Hindi pa ba, na, hindi pa ba kayo tapos sa mga ganyan? Kaya minsan parang ayoko rin tumigil eh, sa paghiganti sa inyo eh, no? Dahil, uh, ano eh, pero ano naman, kumbaga, pass na ako sa ganyan eh. Hindi ko na lang uh, bibigyan ng kahulugan. No, kung magtagpo-post ako, syempre, kailangan ko rin na uh, mag-ingay yung, yung Facebook ko. Yun lang naman ang pakay ko eh. Pero sa akin, sa, sa, sa loob ko, wala akong galit naman na sa kanila. Talagang uh, gusto ko lang talagang mag-ingay yung Facebook ko para naman eh, bumalik yung dating mga followers kasi nawala nga, di ba? Pero ganun lang ang pakay ko. Pero kung makikipag-away pa ako sa kanila, wala na ako sa ganun eh. Hindi na ako bababa sa ganung level eh para lang uh, maipagtanggol yung sarili ko. Oo, nangungulit lang ako sa Facebook. Talagang uh, popost kita. Siyempre, para makita ng mga haters, sa mga fans niya na makulit din ako, no? Lumalaban lang talaga si Tito Badang. Pero uh, wala naman din ako ano, masamang pakay talaga. Hindi na ako bababa sa level ng ganyang level na makikipag-away, makikipagkupalan na todo-todo. Ginagawa ko lang yan siguro para lang talaga sa Facebook ko. Para mapansin nyo lang na si Tito B may bagong page. <laughs> Kasi wala pa yata ano yan, isang buwan. O, ito lang dumami followers yan, yung mga nakaraan dahil yung laban namin ni Zaito. Uh, pero ganun pa man, okay lang naman yung mga ano na sa akin na uh, ipinaratang o ipinukol, kung yan naman talaga ang pananaw nila para sa akin, eh, magpapakumbaba pa rin ako dyan dahil unang-una, eh, huwag tayong masyadong mapagmataas kasi may mga kahinaan din tayo. Lalong-lalo na, di ba? May nagka-issue rin siya, lalo na si Kram, ganun din, iniwan din ang asawa kasi parang sinabi nga ni, ni Lhipkram, baog siya. Di ba? May mga problema eh, may mga issue sa buhay eh. Si Loonie ganun din, di ba? Nagkaroon ng kaso, ewan ko kung totoo yung sinabi nila na binayaran niya. Pero ganun pa man, eh lahat tayo nagkakaroon ng problema kaya wag na masyadong maging mayabang, di ba? Ang akin lang naman, Eh, tangina, no? Wala, wala, wala ano, no? Parang, uh, parang normal na sa inyong pagiging kupal o mangupal ng tao, no? Kahit nananahimik na ako, pero gusto nyo talaga akong uh, paingayan, di talaga mag-ingayan tayo, di ba? Eh, mas gusto ko nga yung mga ganyan trip niyo kasi para maano yung page ko. Pero, siyempre, may mga hangganan din yan. Tsaka, ano na, businessman na ako eh. Hindi na ako, ano eh, hindi na ako rapper sa ngayon eh. Kumbaga, nagpapayaman na lang ako eh. Hindi na ako nagpapa, nagpapakababa sa ganyang level, no? Kaya, kung ganyan sila, kupal pa rin sila, eh, pwede naman natin babain, di ba? Pero wala, wala na tayo kasi sa ganyan eh. Yung kalakaran na pagiging kupal talaga, eh. Baka hindi nila kayang patunayan sa totoong buhay pag nagharap-harap kami, di ba? Baka sokmed lang yan sila eh. Yan ang kinakatakot ko din minsan eh, yung, uh, yung, uh, yung sa pagiging kupal nila. Hindi ako natatakot sa pagiging kupal nila. At nat- natatakot ako dahil sa galit ko, baka ano magawa ko sa kanila sa personal. Kasi hin- minsan hindi naman hindi naman porket kinukupal mo ko ng uh, ano sa sokmed, eh, okay tayo sa personal, di ba? Baka mamaya eh, putya. Siyempre may pera din ako, anong gagawin ko sa inyo, di ba? Tayo na. Isipin nyo yun na, di ba? Hindi lang laging taong nananahimik at nagpapakumbaba, eh okay lang ng okay, di ba? May mga hangganan din lahat yan. Iniipon lang natin yan uh, para meron tayong matinding laban bandang huli, no, pag nagkakasuntuan. Ako naman eh, wala naman yan eh. Wala namang kahulugan yan. Kung, kung tangap tingin nila sa akin, bobo, bala, walang problema yon. At least, kaya kong mag-produce ng malaking pera. Sobrang talino nyo, sobrang ano nyo, di ba? Sa inyo na yon. <laughs> Hindi ko naman inaangkin ang katalinuhan ninyo. Basta tandaan ninyo ang, ang katalinuhan o, o fame sa mundo ay panandalian lang yan. Kapag, <coughs> excuse me, pag nagka-cancer ka, nagkasakit ka, o ano pa masakit mo, wala na yan. Kahit ano pang galing mo, hindi mo na kayang mapagaling yung sarili mo. Kahit sino ka pang Poncio Pilato ka, no? Kaya masasabi lang ni Tito Badang, may araw din kayo. Sa kalusugan kayo babanatan. <laughs>